Umaasa ang Department of Foreign Affairs na hindi na mauulit ang anilay mga ilegal na aksyon ng China Coast Guard sa West Philippine Sea. Kasunod ito ng nabuong kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at China kaugnay sa mga RoRe mission sa Ayungin Shoal. Saksi si JP Soriano.
Malinaw ang posisyon ng Pangulo kaugnay ng issue sa West Philippine Sea.
Ang West Philippine Sea ay hindi kathang-isip natin lamang. Ito ay atin.
Sa panayam ng GMA Integrated News pagkatapos ng SONA, sinabi ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na umaasa ang gobyerno ng Pilipinas na hindi mangyari ang mga iligal na aksyon ng China Coast Guard sa mga sundalong Pilipino. Kasunod yan ng nabuong kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at China. Ayon kay Manalo, tuloy ang RORE sa mga sundalong nasa BRP Sierra Madre. Pero kung susunod ang China sa usapan, sabi ni Manalo.
Well, it's really an effort that we worked with China to find a way there where we can de-escalate the tensions and find a way where we can undertake operations without any more of the events that have happened. So hopefully that will happen. But we have to see.
Sa tanong naman kung nasa usapan ba kung magmomonitor ang China sa RORE.
Well, that's an operational fact. Read the title.
Sa kabila ng kasunduan, iginiit ni National Security Advisor Eduardo Año na hindi magpapaalam ang Pilipinas sa anumang RORE mission na gagawin ng Pilipinas sa Ayungin Shoal.
Hindi tayo magpapaalam, wala tayong ipagpapaalam sapagkat ito ay karapatan natin. No? Sabi ko nga, ito ay isang understanding, pero wala tayong ibinibigay o sinusurrender na anumang national interest natin.
Look forward to seeing what happens in the West Philippine Sea. Now that the Philippines and the PRC have reached this agreement, we're very hopeful for de-escalation of tensions.
Ang grupong Pamalakaya, dismayado raw na nananatili pa rin sa talinghaga ang pag-aangkin ng pamahalaan sa teritoryo ng Pilipinas. Wala rin daw programa para sa mga mangingisdang bagsak ang kabuhayan dahil sa presensya ng mga dayuhang barko sa karagatan ng Pilipinas. Hindi raw kathang-isip ang kahirapang dinaranas ng mga mangingisdang Pilipino sa umiigting na tensyon sa West Philippine Sea. Para sa GMA Integrated News, ako po si JP Soriano, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.